Ito yung panibagong member natin dito sa farm mga ka-ideas. Oh. Yan, yung dalawang kambing. So kakukuha pa lang natin ito. Yan. Galing pa ito mga ka-ideas sa bundok. So doon pa natin siya nabili. So tamang-tama din siya dito sa ating farm kasi malalago dito yung mga damo. Yan, kung titingnan mo. So yung iba nga mga ka-ideas, eh, grass cutter na natin. So ito din na natin gagrass cutteran kasi para dito na to sa ating alagang kambing. Yan. Ito, marami na sila mga ka-ideas. Yan. At yun, yung bantay natin doon sa dulo. Yan, si Bantay. Yan. At kasalukuyan may ginagawa din tayo dito na panibagong project dito sa farm. Yan, so ito yung pinabricate natin na pamposte para sa magiging column niya. Yan. At kasalukuyan na rin natin binubuo itong kubo. Yan. So yung pamangkin ko yung gumawa nito. Yan, so mas maganda kung magkakaroon tayo dito ng tao. Yan. Bali ito sa gagawin natin na project ng kapatid ko na pinapagawa niyang green house. So dito yan sa tabi ng fishpond, dito sa unahan lang ng ating first fishpond na ginawa na itong naka-concrete walling yan. So doon lang yan sa unahan. So naka-layout na siya mga ka-ideas. So yan, so update ko kayo mga ka-ideas once na tuloy-tuloy na yung paggawa natin. Yan. So bali nagpapahukay pa lang tayo mga ka-ideas. Yan. Yun oh, ang ganda ng kambing natin mga ka-ideas oh. Yan. So ano siya, bali babae lalaki para mapadami natin sa mga ka-ideas. Yan. So hindi naman sila magkapatid kaya okay yan. So walang problema. So yun, so sana magawa natin na paramihin sila at maging itong yung mga organic chicken natin. At syempre ito yung alaga natin na nagbabantay rito. So kailangan maalagaan natin sila ng maayos para alagaan din nila yung ating farm. Lalo na itong fishpond na pa-harvest na yung pinakawala natin dito sa first fishpond na ginawa natin. So naka halos 4 to 5 fingers na yung mga alagang tilapia natin dyan. Yan, so yan lang muna. So yan lang muna yung update natin sa ngayon mga ka-ideas. So patuloy lang kayo sa pagtutok sa ating page na D' Tips and Ideas at maging yung YouTube channel natin mga ka-ideas na D' Tips and Ideas. Paki-like, paki-subscribe na din para sa mas marami pang informative tips and update videos patungkol sa ating mga pinagkakabalahan. Yan, thank you sa panonood.